Hey guys, welcome sa World of Farming. So sa vlog ko na to, itatopic ko yung pagpipisa ng itlog ng itik. Ito na yung mga itlog na pipisain natin. Pinilian ko na yan guys. So mamaya itatopic ko kung bakit ko siya pinilian. Pero may matatanggal pa rito. So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong topic, please like, comment, and share. At pasubscribe na rin dito sa channel ko para kahit papano ganahan akong gumawa ng mga ganitong klaseng content. So guys, matagal na ako sa balut industry, ilang taon na, tsaka simula bata pa ako, may idea na talaga ako sa pag-incubate ng mga itlog. Sa pagpipisa naman, naka-experience na rin ako magpisa ng manok at ng itik. So, gantong klaseng itlog sana yung mga target natin pisain. Medyo bilugan siya, tapos iisa yung size hanggat maaari. Huwag tayong magsahalo-halo na magkakalayo yung size nila. Maganda yung kainaman yung size. Huwag masyadong malaki. So, ayun yung target nating pisain. Ang kadahilanan kung bakit uniform yung size, para pag pinisa natin, uniform din. Sabay-sabay sila mapipisa. May konting difference pero halos sabay-sabay. So guys, papakita ko naman sa inyo kung paano sila. So guys, bali eto, sinisilaw natin yung pipisain natin. Ang hinahanap natin dito guys, yung walang tangab at saka balot siya na ibig sabihin may ugat, buhay yung sisiw, tas walang tangab. Guys, yung may tangab kasi, ayun yung nakadikit yung sisiw dun sa itlog. So kapag pinisa mo yun, pag diniretso mo, ayan guys, ayan yung example ng tangab. Pero maliit na tangab yan. May malalaking tangab, hahanap tayo. Yung malalaking tangab na yun guys, sobrang ala na yun, ala ng pag-asang mapisa yun. So hindi yun tutuloy, kaya wag na natin yun pipisain. Kumbaga, ibenta na lang natin ng balot o kaya kainin natin as balot. So ganun yung kalakaran, ganun yung kadalasan ginagawa. Pagka pangit yung quality ng pagkabalot, gagawin nilang balot. Pero kapag ka maganda, ayun yung tutuloy ipisa. So guys, ba't nga ba nagkakaroon ng tangab? So yung tangab guys, nag-occur yan kapag ka pangit yung paghahalo ng itlog. So kasi sa incubator, dapat hinahalo yan twice a day.
Hmm.
Pagka 10 days to 16 days, pwede pa yung twice a day. Pagka 16 days pataas, tapos balak mo talagang pisain, at least 4 times a day. Pero yung iba, every 3 hours, every 4 hours, naghahalo sila. Pero yung 4 times a day, pwede na yun. Minimum yun, pagpipisain mo talaga. So galing yung first 10 days niya, hindi mo siya totally gagalawin. Tapos after 10 days, maghahalo ka na ng twice a day. Tapos after yung 16 days and onwards, so 16 days to 28, ay 16 days to 25 days, ayun naman yung maghahalo ka ng 4 times above. So pwede yung 4 times, ayun yung minimum, tapos pwede mo pang higitan, depende sa gusto mo. Pero ganun yung ideal, 4 times pataas. Pagka yun napanatili mong nagawa mo yun ng maigi, so yung hatching rate mo mataas. Tapos basta i-monitor mo lang yung humidity, yung moisture sa hangin, tapos yung ventilation. So, ayun lang guys, tubig, quality ng eggs, yung binanggit ko nga kanina na bilugan, tapos uniform yung size, tapos sa paghahalo, at saka yung circulation ng incubator, tapos yung tubig. So, yun lang guys, pag na-perfect mo yung apat na ano na yun, umexpect ka na maganda yung hatching rate mo. Pero pagka isa doon ang pumalpak, medyo magkakaroon ka ng problema. So, yan guys, iniisa-isa natin yung balot, yung itlog. So, lahat ng rejected, tatanggalin na natin yung mga penoy, at saka yung balot na may tangab, ibebenta na lang natin ang balot. Tapos yung mga pipisain natin, ayun yung sobrang quality. So, ang process pala na ginawa ko rito, una, sinelect ko muna lahat ng mga uniform size. So, bali guys, dalawang date to. Pero hindi, kumbaga dalawang salang ko to. 16 days at 15 days tong sisilawin ko. So, may ginawa akong technique, pero hindi siya talaga ideal gawin kasi na kapag magpipisa ka talaga, maganda, iisang date lang yung salang. So guys, ito yung malaking tangab. May ugat siya kung nakikita nyo. Pero iyan yung puti. Ayan yung tangab. Hindi yan mapipisa na guys, kahit anong gawin nyo. Ayan ang ugat. Pero doon sa part na yun, malaking tangab. So ito, hindi na yan mapipisa guys. Malabo na yung mapisa. So pagka ganyan, hindi mo na itutuloy na ilagay pa or i-hatch pa yung ganyang klase. Kasi sayang lang yung time and effort mo dyan. Tsaka mabubulok lang yan, maabnoy. So baka maka-perwisyo pa. Eh kung kainin mo na siya or ibenta mo na siya as balot, mapapakinabangan pa. Kasi balot pa naman yun. So yun guys, bali back to the topic. Ang ginawa natin process, pinilian natin yung itlog, tinanggal natin lahat ng patulis, at saka yung maliliit, tsaka yung sobrang lalaki. Yung pinili natin yung uniform size na pabilog. So may kasabihan kasi na ano na Hindi pa to legit. Kumbaga wala pang pag-aaral dito, pero ang patulis daw lalaki, tapos ang pabilog babae. So pag nagpipisa tayo, syempre mas gusto nating mas marami yung babae. So ayun lang. Pero sa akin naman kasi, kaya mas pinili ko rin yung bilugan bilang matagal na ako sa balot industry. Ang napapansin ko kasi, yung patulis medyo mahirap siyang haluin compared mo dun sa bilugan. Yung bilugan madaling haluin, kaya pag hinalo mo, kumbaga, lagi siyang may, mas madalas yung hindi siya magtatangaban pag bilugan. Pero pag patulis, tangaban yun guys. So guys, pasensya na kayo, medyo poor quality yung video natin kasi madilim. So ito, sinisilo ko lang naman yan isa-isa. So ayun na, dun, back to the topic ulit tayo. Yung pagyari natin kunin yung uniform size, bilugan, hindi ganong kalaki, hindi patulis. So dun na tayo sa pag-process na. So yung process nga, day 1, isasalang mo siya, hihintayin mo siyang mag 10 days. After 10 days, tatanggalin mo na lahat. Sisilawin mo siya, tapos tatanggalin mo lahat ng hindi balot. Tapos, dun mo naman hahaluin na twice a day. Ako, ang halo ko, umaga at tanghali. Pero mas maganda sana kung umaga at saka gabi or hapon para magkalayo. Ang purpose ng halo para hindi dumikit, para mawala yung tangab. Tapos, everyday, chinecheck ko yung tubig, yung humidity, para maganda yung hatching rate. Tapos yung airflow, chinecheck ko din. So, itong incubator na ginagamit ko, luma na. Pero maganda naman yung production niya. Talagang ano lang, medyo mas may manpower siya kasi yung mga makabagong incubator ngayon, automatic na. Pero guys, yung ganong incubator, may tangab pa rin. Hindi talaga maiiwasan. So sa akin, kaya hindi na ako nag-invest doon dahil ang laki na ng incubator na to eh. Parang sayang lang. So guys, bonus pa pala. Pagkayari nung maintenance nga ng process, ayun lang naman yung importante na dapat nyo malaman. So kung may mga katanungan kayo, comment down below lang. Tapos guys, itong batch na to, ang tina-target ko rito, makapisa ako ng 700 na babae. So bubuhayin ko to guys, kaya ito yung bonus. Bali, sana mai-vlog ko siya simula day 1 sa pagsisexing, lahat gusto ko siyang i-content kasi maraming nagtatanong nito eh, maraming interesado dito sa topic na to. So yun yung goal ko. Total may kasama naman na ulit ako dito sa farm. Kaya siguro makapag-focus na ulit ako sa vlogging. So yun, pati sa feeding, lahat ng diskarte na naiisip ko, lahat i-share ko dito sa vlog na to. Actually guys, kung lagi ka nanonood sa channel ko, may napisa na ako nung konti nung nakaraan. Mga around 50 pieces lang yon. Ito 700 pieces na talagang gugugulang ko ng oras to guys. So yun lang guys. Thank you for watching. Please subscribe sa World of Farming.